So yan mga bossing, bali magandang hapon sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in dito. Galing pa sila sir na San Pedro, Laguna.
Bro.
Yan, big big shoutout sa lahat ng mga tiga San Pedro. Boss, baka may gusto ko lang munang batiin or i-shoutout.
Wala na, nakatingin si Mrs.
Nakatingin si Mrs. Si Ma'am, baka may gusto lang po kayong batiin. <laughs> Sige, so yan mga bossing, bali papakita ko lang muna sa inyo. Yung nakursuladahan nila is itong ating Kia Rio na 2014 model niya. Mukhang sasala ang tawad, wala mo na sahod. <laughs> so yan mga bossing, pagyayabang ko lang muna sa inyo itong unit na nakursuladahan nila. Ah, makinis na makinis pintura niyan mga bossing, kitang-kita naman sa video. Yan, naka white plate, registered mga bossing, presentable paint, automatic transmission. Mga kapal pa mga goma niyan yan, mga bossing, sobrang kinis niyan. Yung loob. Yan, automatic transmission, bali na test drive na rin nila. Sobrang fresh ng loob niyan mga boss. Leather seats. Then, i- ice cold aircon.
Labas, palabas boss.
Ice cold aircon mga bossing. So, fresh na fresh ang loob niyan. So, tatanungin lang natin tawad nila ma'am at sir kung magkano. Hindi lang madadagdagan kahit 228.
Sabi mo.
Two, 220.
Nabawasan pa.
Ayan, ito nabababawasan.
Pat- patay ka 225. Ma'am, kahit 2,000. 227.
20.
Nabawasan pa. Ma'am, baka madagdagan nyo kahit
225 last. Sagad na yun.
Sagot na yan. Hanggang buto na yan.
Yes.
Pati pato na yan.
Pati pato na. Bossing, gano'n nakatagal nagbabalak ka na bumili ng sasakyan?
Ah, nakita kita, nagbalak na ako talaga. <laughs> Wala sa akin.
Ah, ma'am, mukhang masungit ka.
Tsaka first car namin. First, first car din namin yan.
Buti na lang nangiti ka lang. Ah, first car nyo.
Yan yung mga kahinaan mo, kaya gusto kong sabihin.
<laughs> alam na alam ni Bossing. <laughs> alam na alam talaga kay Naan AC, ano. Ma'am, hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay. Hindi na.
Yan yan, sinasabi mo eh.
Nyar, wala mo na sahod, Nyar!
Yan.
Nyar! Wala mo na sahod!
Hindi, ginawa naman akong driver ni Junior eh, kaya...
Ay, <laughs> lang yan naman, pinag, pinag ginawa mo pala driver ni Papi Junior. 225. Sige, boss.
Huwag na. 225 na.
thank you, thank you.
Buti na lang, ma'am, ngumiti ka. Kung hindi ka ngumiti, hindi ko bibigyan ng 225. So, ayan, mga bossing. Ah, bali, binigay na natin for only 225,000. Napakamura na ito, mga bossing. At mataas pa benta nyor. Wala mo. Uy, wala mo na sahod ah. Uy.
Ay, ngayon yung okay naman.
<laughs> Ay, ginawa mo raw driver si bossing.
Kaya nga eh, sabi ko nga, boss, wala nga na si boss eh. Ginawa ka driver.
<laughs> so ayan mga bossing, bali nagkasundo na kami for only 225. Bali first, boss, legit ba na first car? Baka ano lang yan ha? Baka hindi tunay ha?
Legit yan, kahit nanonood ako eh.
Legit. Legit followers.
Kasi kaya nga ako followers.
Followers. Ay.
Lahat na nga pinalo ko.
<laughs> so ayan mga bossing, remind ko nga lang pala kayo ulit. Ah, no video call, no down payment at mag ah, mag-ingat kayo sa scammer mga bossing.
Yan, yan.
Si sir ay napapunta dito at ang, ang kausap niya pala is scammer.
Hindi na ako nag-reply, pumunta na ako.
So yan mga bossing, ang legit ah, ah, account ko lang is yung Angelica Tapia na may 755k followers tapos yung ANA Cars na may 1.4m followers mga bossing. Yun lang po yung legit. Boss, congrats.
Thank you so much, ma'am.
Thank you.
Bossing, congrats! Gang, gang. Legit followers sila, bossing. Yan. So, sold for only 225 only, mga boss. So, yan, sold. Congrats kila bossing, nakakatuwa. At meron silang na-avail sa ating unit dito.